Gawa-gawa lang yung ano nila eh, oh. Yung brush ba? Lalagyan lang ng ano, bakal.
Magaan lang pala daw yan. Sabi ko, mabigat, magaan lang daw yan.
Foam, parang foam lang eh, oh. Ang nagpapaikot lang siguro dyan yung ano ba? Yung motor na yan nasa gitna na anti-air eh.
Ah, lutang oh.
Foam lang siya. Kasi gagawin.
Oh. Magaan lang oh. Isa lang pala yung bumababa.
Kapalitan lang sila siguro.
Siguro. Tagdadalawang oras ba?
Paano lang sa siguro.
Laki-laki rin siguro niyan. Kaya hindi man basta-basta na ganyan trabaho, no?
Sa Indonesia kami, hindi ganyan gamit nila eh.
Di ba?
Baka ano lang sila eh. Yung goggles lang talaga na ano.
Yung gagis lang. Tang tibay din, no?
Goggles lang tapos yung hose nila na ano, sa bunganga lang.
Yung sa bunganga, yung lumalabas yung hangin dun sa
Wala ganyan yung
tibay, no? Walang ganyan yung oxygen.
Wala yung ganyan yung buo yung ano sa loob ng ano. Tapos helmet nila, yung helmet lang na ano, yung pang bike. Tali lang.
Tay. Pero ang ganda yung ano nila eh. Pang ano talaga ba? Pang underwater talaga.
Diver. Parang yung sa Cebu, kasi yung sa Cebu ba yun sa Bohol?
Yung yung oo, ganyan.
Yung pupunta ka sa ilalim, ka
Yung maglakad doon sa buhangin doon sa lalim ng tubig.
sa buhangin sa ilalim.
Oh, hindi papasok yung ganyan. Ah, open na yung hangin, oh.
Double check, double check.
Hirap yung ganyan trabaho na yan, puta.
Tatalo na lang yan dyan eh.
Kunting, kunting ano niyan, mali, lunod ka na.
Konting mali.
Hindi ka man lalo mapasukan yung tubig yung helmet na yan.
Helmet mo. Tapos magpanic ka.
Oo, handa na.
Tatalon yan eh. Sa nung nakaraan, tumalon lang yan dyan.
Tumalon.
Hmm.
Hey, you gonna go in there? Oh, yeah. You're good. You can come on this side now.
Meron yata siyang kamera din na partner, no?
Ayun, ayun.
Sa harap.
Ayun yung sa baba.
Ah, yung dito sa banda.
Hindi, yun yung sa ano niya. Ayun. Yung nakasabit sa ganito.
Ah. Una, isuot agad yung ano, no. Ah, dyan lang, dyan isuot sa tubig.
Diyan niya sa Pati pag ano niya, sasampa siya, diyan niya rin hinuhubad.
Hmm. Ah, sasakay siya sa foam?
Hindi.
Hindi.
Hawak niya.
Ah, gaganon siya. Parang mag, ano siya, ganon, no?
Oo, gaganon niya sa gilid.
Dive na siya, oh. Dito sa mag-umpisa sa gitna siguro.
Ang inaano ko dyan, yung ibabaw, paano makuha yung sa ibabaw.
Ay, hindi na nila kunin na siguro. Oh, ewan ko lang. Baka iangat pa.
O habang siguro sila nag ano, sila tumitira dito sa ibabaw.
Sa gilid.
Picture muna bago simula. Humihila na siya ulan doon. Ngayon, sasabayan niya yung kuryente.
Hmm. Kung saan yung kuryente, doon na siya. Para hindi siya mabigatan doon sa dala-dala niya.
Papunta siya sa loob. Lakas din ng ano yun, no? Hangin ba, ano?
Hmm.
Kapagod din siguro yun, no?
Hmm. Pero sanay na yan sila, partner.
Hmm.
Na yung trabaho niya eh. Diving, ano, baka, ano to? Di ba yung minsan ganyan, nakakabingi din, no?
Oo, pag malalim yung ano mo.
Kung malalim. Ano yung ginagawa nila? Picture?
Picture. May sasabi yung camera.
Ayun, sa harap niya.
Hmm.
Ayun, yun.
Sabit. Ah, yan, yung hawak niya.
Hey, get the camera. Is it the current? Get the camera.
SD card there fucking open. Oh, huh?
Diyan na camera. Ano, wifi, naka-wifi sa kanya. Alam niya eh.
Ready to start?
Ito yung pasukan tubig, no?
Parehas ng camera natin, no?
Hmm. Hindi, mas naglabay. Bakit?
Puno na eh. Loaded na eh.
Ah, mas masabol na yun.
SD, oh. SD card.
Ah, yung kopya nun.
Wala na. Panibago. Marami mga ano yung mga yan.
Eh, yung dating kopya nun, wala na.
Wala.
Ah, panibagong SD card na naman.
Sabi nga SD card is fucking broken daw.
<laughs> Ah, tinawag niya, no?
Oo.
Tinawag niya sa kuwan.
Kaya siguro nalaman mo.
Hmm.
Meron nga yan, may radyo yan.
Hey, Billy, you taking the camera again? Yeah. You already took the cart. Huh? You already took the cart. Yeah. He come back and get it. Yeah, get the camera. Put him in. All right, he's good. You can start it.
Ito, sumabit siya sa ano, sa tali.
Start.
Parang ano, partner eh, may tanda sila eh, kung ilang ano na, meter, dugtong yan o meter.
Oh, meter siguro. Hindi, palutang yan.
Palutang?
Oo, para lumutang yung hose.
Ah, umpisa na siya, oh. Oh, yan na, sisid na. Yan na, umpisa na.
Maubos lang siguro to. Lipat naman sila.
Oo. Pero sukat na siguro yan. Oh, sisid na siya, oh. Kasi yung sisi ng partner, hanggang baba yan eh.
Iwan niyo lang yung ano.
Ah, dumikit na?
Come back get the camera.
Dumikit na, oh.
Nakadikit nga lang.
Ibig sabihin may magnet pala yan.
Hindi ko nga alam. Hindi ko nga alam.
Kasi tinanong ko siya ba, is my friend, is magnet? No. No magnet daw.
Hindi siguro. Ano lang siguro ba? Kasi umiikot yung ano niya.
Ah, tapos, didikit, kusa siya, didikit.
Oo. Oo. Kasi dahil doon sa ikot na ano.
Ah, kaya nga nagtaka ko, mabigat yan eh.
Dahil siguro yun yung ikot ng ano ba, no? Parang blade.
Oo. Mabilis mo yan, kay tatlo eh. Yan siya oh. Ah, nagpicture na naman siya ulit. Yun yung maganda pa niya, no? Vlog-vlog sa ilalim ng tubig ba? No?
Oo.
Tapos, may ilaw, no?
Meron din.
Sige, partner?
Ano ko yung ano.
Ha?